Magandang araw mga ka-backyard, dito na naman tayo at may bagong tatalakaying kwento tungkol sa lemon gamefowl. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan i-click ang like and subscribe at notification bell para sa susunod na bagong kwento na tatalakayin. Kung anumang bagay ang maipagmamalaki ng mga local gamefowl breeders, ito ay ang local bloodline ng Negros Gamefowl Stags, ang Lemon, kasama ang lahat ng variations nito, mula sa Araneta Lemon 84 hanggang sa Batchoy Lemons hanggang sa Lemon Guapo. Ang ilan ay nag-infuse pa ng modernong fighting bloodlines para gawin pa rin silang kalaban ng sinumang kalaban. Matalino at mabilis na umatake na may magandang cutting, ang Lemon ang magiging Pinoy champion gaya ng dati. Bloodline history. Sinabi ni Mayor Juancho Aguirre na noong dekada 60 at dekada 70, ang Negros ay puno ng lahat ng kampiyon na linya ng Lemon. Mula sa Lemon 84, sa pinaghalong Batchoy, sa Togo, sa Massa, at sa Hinigaran Lemon. Ang Lemon 84 ay personal na linya ni Paeng Araneta ng Negros Champion Gamefowl. Sina Batchoy at Massa ang mga breeders na nagmula sa Lemon Lines, habang ang Hinigaran ay ang lugar ni Freddie Yulo. Sa kasamaang palad para sa mga breeder ng Negros, ang agham ng genetika ay hindi alam sa teknikal sa kanila, at ang pagpaparami ng mahuhusay na manlalaban at paghukay ng mga mahihinang specimen ay isang hit at miss na eksperimento sa kanila. Ang pagkawala ng hawak sa superior gamefowl breeding ay hindi naging maganda sa mga Negros breeders kaya sila mismo ang nag-sponsor ng Duke na bumisita sa Negros saglit para turuan sila ng agham ng gamefowl breeding at fighting. Mula sa kanilang kapanahunan bilang elite ng Philippine gamefowl breeding, marami sa mga panalong linya ng Negros ang lumala sa katagalan. Ang Massa at Togo ay hindi na naririnig dahil ang kanilang mga linya ay hindi na panatili. Tanging ang Lemon 84 at ang Batchoy Lemon ang natitira, at nakikipagkumpetensya pa rin sa lokal na eksena. Habang ang Hinigaran ay ginawang ibang lemon, ito ngayon ay tinatawag na Lemon Guapo, isang dark horse ng isang matalinong manlalaban kahit na laban sa mga modernong gamefowl breed. The Lemon 84. Mula sa maalamat na Duke Halsey, ang ninuno ng Lemon 84 ay isang medium station gamecock. Bininyagan ito ni Rafael Paeng Araneta ng Lemon 84 dahil sa numero sa leg band ng orihinal na tandang na 84. Ang tandang na may leg band 84 ay P-comb, hindi tulad ng ibang Lemons of Halsey na puro straight comb. Ang Filipino strain ay ginawa ng ipakasal ni G. Paeng Araneta ang Halsey 84 banded lemon cock sa dalawa sa kanyang lemon hens na nagmula rin sa The Duke. Ang mga pullets ay ibinalik sa ama at pumili siya ng dalawang linya at mula doon ay nag-asawa ang magkapatid. Pagkatapos ay pinili niya ang pinakamahusay na pullets mula sa dalawa, muling dumarami sa orihinal na 84 Halsey cock. Ang Lemon 84 ay ang unang Filipino gamecock strain na nanalo sa International Derby noong 1972.
The Lemon Guapo. Ang lemon stock ni Mayor Aguirre ay naubos ng avian flu at kakaunti ang natira, kabilang ang isang lemon brood cock at isang batang lalaki na naapektuhan ng mahina at umaalog na leeg bilang resulta ng masamang salot na tumama sa brood. Nabigla ang alkalde sa pagkatalo at nagpasya na huminto sa pag-aanak ng manok. Kaya ipinasa niya ang natitirang Hinigaran Lemon Baby Stag sa kanyang bayaw na si Bob Cuenca, na nagbreed ng parehong klase ng Hinigaran. Ibinigay din ni Mayor Juancho ang wobbly-necked Hinigaran Lemon Baby Stag sa isa pang kaibigang cocker na naglalako ng manok. Matapos ang isang taon, tinanong ng alkalde ang kanyang kaibigan kung ano ang nangyari sa umaalog-alog na stag na ipinahiram niya. Sa kanyang sorpresa, hindi lamang nabubuhay at sumisipa ang naghihirap na ibon kundi lumaki ito bilang isang napakagandang specimen ng lemon cock. Sinimulan ng mga Negrens na tawagin ang strain, ang Guapo, at sinubukan ang katapangan nito sa mga lokal na labanan sa hukay. Nanalo ito ng apat na laban na halos hindi nasaktan. Ang interes ni Mayor Juancho sa gamefowl ay nakakuha ng bagong inspirasyon sa magandang kalabasa na may balahibo na lemon, kaya nagpasya siyang mag-breed ng mas maraming guwapo. Ang lemon guwapo ay ipinaraise sa ilang sisel hens at ilang hatch hens. Ang lalaki ay nagpatuloy sa pagpaparami ng pinakamahusay na mga pullets pabalik sa dating wobbly leeg na guwapo. At sa parehong oras ay nagtatrabaho ng ilang mga kapatid na babae matings, hanggang sa siya ay maaaring itakda ang fighting line na ngayon ay kilala bilang ang Lemon Guapo. Joe Laureño and the Batchoy Lemons. Namatay si Batchoy Alunan noong 1980. Siya ang may pananagutan sa pagpaparami ng straight-combed lemon, hackled low station cocks na tinatawag na Batchoy Lemon. Nang mamatay si Alunan, dinala ng kanyang pinagkakatiwalaang handler na si Joe Laureño ang ilang lemon na manok sa kanyang sakahan bilang pamamaalam mula sa pamilya Alunan. Napangalagaan niya ang linya ng mga Batchoy, nakakuha ng dalawang broodcock at 13 inahin at muling sinimulan ang mga bloodline ng Batchoy. Ang Lemon 84 ay talagang nanggaling sa orihinal na 84 cock. Ang orihinal na 84 cock ay ipinahiram kay Batchoy Alunan saglit at siniguro ni Joe na ipaparami nila ito sa ilan sa kanilang sariling mga limon. Mula nang pumanaw si Batchoy, pinahusay ni Joe ang bloodline na may mga krus at timpla na ginawa ang kanyang mga lemon na higit pa sa isang tugma sa pinakamahusay sa mga reynang competitive bloodlines ngayon. Nilikha muli ni Joe ang Batchoy Lemon ng kanyang mentor sa pamamagitan ng pagsasama ng mga anak na pulet sa mas dalisay na magulang, at iba pang anyo ng inbreeding upang muling likhain ang 70+% ng orihinal hanggat maaari. Upang maiwasang mawala ng sigla sa kanyang stock, gumamit din siya sa hindi maiiwasang krus na may bagong dugo sa isang punto. Pagkatapos ay dahan-daang pinuputol ang bagong supling na may hindi purong dugo ng lemon upang manatili ang orihinal na purong stock ng lemon. Si Joe at ang kanyang anak na si Johnny ay dalawang beses nang nanalo sa prestihiyosong Balbina Breeders' Cup.
Lumalaban sa major derbies bilang JVL, ang Batchoy Lemons ng Negros ay palaging kinatatakutan bilang dark horse lalo na sa malalaking laban. Fighting style ng Lemon. Ang Lemon ay low station at mahilig lang makipag-away. Matigas tulad ng hatch at matitigas na paghagupit tulad din nila ang mga homegrown line na ito ng fighting roosters. Ang left in Lemon ay ang magagandang manok at gayon din ang matatalinong manlalaban. Nang i-cross ang dalawang ito, ang resultang stock ay ilan sa mga nanalo sa mga lokal na gamefowl. Maraming breeders ang tumitingin sa gamefowl na kayang lumaban sa counter, at ang Lemon ay ganyang panlaban na manok.